Sumuko na sa National Bureau of Investigation o NBI ang negosyanteng si Cedric Lee ilang oras matapos maglabas ng hatol ang korte sa Taguig na guilty siya, pati si Deniece Cornejo at dalawang iba pa, sa kasong serious illegal detention. Ayon sa ulat, kusang sumuko si Lee sa mga otoridad. Ayon sa NBI ay sinundo ng kanilang mga tauhan si Lee sa Mandaluyong matapos na magpadala ito ng mensahe sa gagawing pagsuko. Isinailalim si Lee sa mugshot at fingerprinting matapos na sumuko. Una rito, lumabas sa paglilitis ng korte na guilty sina Lee, Cornejo, Ferdinand Guerrero, at Simeon Raz na guilty sa kasong illegal detention na ginawa sa TV host at aktor na si Vhong Navarro noong 2014. Ayon sa desisyon, hinatulan ng Taguig RTC na guilty beyond reasonable doubt sa serious illegal detention for ransom ang mga akusado. Hinatulan sila ng parusang reclusion perpetua o pagkakakulong ng hanggang 40 taon. Kasunod nito, hinikayat ng Philippine National Police sina Lee at iba pang akusado na sumuko matapos lumabas ang hatol ng korte. Samantala, nananatiling nanindigan si Cedric Lee na wala silang kasalanan at maanghang pa rin ang mga binitiwan nitong mga salita laban kay Vhong Navarro.
Wala naman po yung elements ng crime eh. Isa-isa yung elements ng illegal detention, hindi naman talaga pasok eh. Diba? So, wala namang, we didn't detain him for more than 3 days, a few minutes lang, with the purpose of bringing him to the police. We never inflicted any serious physical injuries. Nag-testify naman yung doktor niya. Wala ring ransom. Si Vhong mismo, inamin niya. Hindi naman kami nanghingi ng pera sa kanya para palayain siya. Siya nag-offer ng damages sa police station na. So kung wala yung mga elements, hindi talaga pasok yung crime. So the most is nagkasakitan lang. Di ba? Pumalag din naman siya. So nagkasakitan lang, hindi dapat magkaroon ng life imprisonment.
Opo.
Lalong-lalo na si Deniece, siya na nga yung na-rape, siya pa nakakulong. Itong isa, ang dami nang nire-rape, nakalaya pa, nagsasasayaw pa sa show niya.
Samantala sa programang Showtime, emosyonal na nagpasalamat si Vhong sa lahat ng tumulong at nagdasal para makamit niya ang hustisya na 10 taon niyang hinintay. Naiyak rin si Vhong nang pasalamatan ang kanyang asawang si Tanya na di siya iniwan sa panahon ng pagsubok sa kanilang buhay.